Daan-daang US paratroopers ang dumating sa Luzon. Sila ay magpa-participate sa ginagawang Balikatan exercises na taunang ginaganap kasama ang mga military ng Pilipinas. Ang layunin ay maging handa ang Pilipinas at US kung ano man ang sakaling eventuality na mangyayari sa hinaharap dahil dito sa South China Sea ay nagiging masyadong agresibo ang China. At dahil ang Pilipinas at ang US ay may Mutual Defense Treaty, anumang kaguluhan ang mangyayari ay siyempre kailangang nakahanda ang ating mga military at ang US para ipagtanggol ang soberenya ng Pilipinas at para magkaroon ng freedom of navigation sa South China Sea. At ang presensya ng US military sa Pilipinas ay nagbabalance ng kapangyarihang geopolitical dito sa Indo-Pacific region.